May mga N B A teams na gustong makita si Kai Sotto sa kanilang minicamp. Ibig sabihin, pupunta si Kai sa training facility ng mga N B A teams na ito at susukatin ng mga N B A teams kung pwede si Kai Sotto sa kanilang team. Kanya-kanya na namang panlasa ang mga N B A teams na ito at walang koneksyon si Kai Sotto sa loob, kaya naman kailangan maging solid ang depensa ni Kai sa loob ng paint dahil dito talaga siya pinakamagaling sa kanyang laro. Sa opensa naman, automatic na si Kai kapag maganda ang kanyang pwesto malapit sa ring at dapat magaling kang player at matyaga sa loob ng paint para sa highlight play at magandang tira. May epekto rin ang laro ng kasama ni Kai Sotto dahil kahit na maganda ang pwesto ni Kai, kung buhayan naman ang kanyang kakampi ay hindi nila bibigyan ng pasa si Kai Sotto at ilang ulit na rin na nakita natin ang ganitong eksena sa mga laro ni Kai. Kawamura Kai Sotto combo, naging maingay ang pangalan ng dalawang players na ito sa Japan B one B League at kung magkakaroon ng tatlong solid na import ang Yokohama tapos meron ka pang Kai Sotto at Kawamura, sigurado pang top four ang Yokohama next season. Pick and roll play ang laro ni Kai dito pero mas matindi pa rin ang Kawamura Kai Sotto pick and roll play. Ganitong mga klase ng mga players ang nasa N B A Summer League kaya naman kailangan rin ni Kai Sotto na gumawa kahit wala sa play, lalong lalo na kung maganda naman ang kanyang pwesto at open ito. Bihira ang play ni Dylan Murphy para dito kay Kai last season at kita naman natin galing sa offensive rebound ng kanyang unang puntos at nagtiyaga si Kai Sotto sa pag-block ng tira ng kanilang kalaban. Kaya napansin ang kanyang laro. Kung nakapaglaro lamang si Kai Sotto sa first three games ng Orlando Magic ay posible na si Kai Sotto pa nga ang number one defensive player ng N B A Summer League two thousand twenty-three dahil nakailang blocks rin siya sa laro nila laban sa team ng Boston Celtics. Nagbabalik na nga rin si A J Edu para sa Gilas team at dagdag tulong ito para sa Gilas Bigs. Yun nga lang ay kailangan na maipagpag ni A J Edu ang kalawang sa kanyang laro dahil may katagalan na hindi ito naglaro sa hard court. Aabot ang kanyang recovery para sa Olympic qualifiers at mag-iensayo siya kasama ang buong team. Kaliwat kanan nga rin ang espekulasyon dito kay Kai Sotto tungkol sa N B A team na mag-iimbita sa kanya at wala pa ngang kumpirmado sa mga ito dahil na rin sa hindi galing mismo sa Wasserman, hindi galing kay Kai Sotto, walang official na announcement kaya naman nananatiling espekulasyon ang mga inilalabas nila. Ang tiyak lang talaga at nasabi ng Wasserman ay babalik si Kai ng mas malakas at susubukan nila ngayong two thousand twenty-four ang N B A. Walang N B A team na nabanggit. Purple in Gold, ito lang ang legit na post noon ng kanyang tatay at kung N B A ang usapan, L A Lakers nga ang team na ito. Pero hanggang dito lamang yon, Purple in Gold, N B A at basketball ang usapan, walang nabanggit na kukunin o kontrata. N B A contract ang habol ni Kai ngayong two thousand twenty-four at sana nga ay makasungkit ang Wasserman at si Kai Sotto ng N B A contract ngayong taon. May sapat na experience at laro si Kai Sotto, kayang tumapat sa mga N B A players at pwede niyang patunayan ito sa paparating na Olympic qualifiers laban sa team ng Latvia at Georgia na kung saan may mga legit N B A players ang mga teams na ito na makakalaban o makakamatch up ni Kai Sotto. Malapit-lapit na nga rin na matapos ang P B A at mukhang S M B at Ginebra ang maglalaban sa finals. Konting break muna ang mga Gilas players na mula sa P B A pagkatapos ng P B A conference na ito at mapapasabak na sila ulit sa ensayo. Maganda ang naging plano ni Coach Tim Cone na bumuo ng isang solid team dahil walang issue sa chemistry at pare-parehong players ang maglalaro para sa Gilas team, kaya hanggat nasa best condition ang mga players kahit konting oras sa ensayo ay makakapaglaro pa rin sila ng one hundred percent.
Bilang isang team at yung chemistry ay nandun pa rin. Ito yung halaga ng pagkakaroon ng pare-parehong player sa Gilas, walang issue sa chemistry at sistema, kabisadong kabisado na ng mga players. Ito ang isang tinitignan ng mga scouts ang kakayahan ni Kai Sotto laban sa N B A players ng Latvia at Georgia. Hindi lamang ang Yokohama ang interesado nga ulit dito kay Kai Sotto sa Japan B one B League at may mga ibang teams na gusto rin siyang makuha at malalaman natin yan kapag naglabas na ng susunod na update ang Wasserman, lalong-lalo na si Tony Ronzone na mas nakakaalam sa takbo ng karera ni Kai sa basketball. Panalo naman ang Indiana Pacers laban sa New York Knicks at Indiana Pacers nga ang makakalaban ng Boston Celtics para sa Eastern Conference Finals, habang ang Wolves at Nuggets naman ay nakikita natin na Nuggets ang mananalo dito. Mahihirapan ang Wolves sa kanilang Game seven. Ito ang isa sa magandang highlights ni Kai Sotto sa N B A Summer League last season. Matyaga na naghintay at maganda ang pwesto sa loob ng paint, kaya naman ang resulta isang highlight play na pang N B A ang nagawa. Mas malakas nga rin ngayon si Kai, kaya naman mas makakapag-perform siya ng mabuti sa two thousand twenty-four N B A Summer League, lalong-lalo na kung nabigyan ito ng magandang playing time at plays na talagang para sa kanya. Nagbabalik si Kawamura sa team ng Yokohama B-Corsairs para sa two thousand twenty-four two thousand twenty-five season at hiling ng mga fans ng B-Core kay Sotto sana maglaro pa nga sa team ng Yokohama. Isa pa ring option ni Kai Sotto ang maglaro ulit sa Japan B one B League pagkatapos ng N B A Summer League kung sakali na hindi sila makasungkit ng N B A contract ngayong two thousand twenty-four. Tuloy ang pagpapahinog ni Kai sa Japan B one B League at ito rin ang isa sa plano ng Wasserman. Nakita natin na maganda ang naging laro ni Kai sa team ng Yokohama B-Core. Nagkaroon sila ng solid plays ni Kawamura at nakita ito ng mga fans. Maraming beses nga rin na naging dominant si Kai sa laro. Magkakasunod na double-double na stats ang kanyang nagawa. Mas maganda ang laro ngayong season na ito ng Japan B one B League kumpara last season. Kahit na huli na naglaro si Kai ngayong two thousand twenty-four para sa team ng Yokohama ay naging maganda naman ang kanyang performance. N B A contract, ito ang habol ng Wasserman at ni Kai Sotto na masungkit nga sa paparating na N B A Summer League. Last season, ang pinaka-best game ni Kai Sotto sa N B A Summer League ay laban sa team ng Portland Trail Blazers at ang highlight dito ay ang kanyang depensa sa loob ng paint. Magkakasunod na block ang kanyang nagawa sa game na ito. Nagkaroon nga rin si Kai ng play sa opensa at offensive rebound at mabilis na follow-up ang kanyang nagawa. Dito kay Sotto na kumpleto ang steal laban sa team ng Portland Trail Blazers at sumunod na play ni Kai ay isang solid block ang nagawa. Ang bola napunta ngayon sa team ni Kai at ayon pa nga sa isang commentator ay parang nahihiya pa nga si Kai sa larong ito. Offensive rebound naman ang nagawa ni Kai dito tapos naka-score laban sa kalaban at kung nakapaglaro lamang si Kai sa una pa lamang ay mas maganda pa sana ang naging laro niya laban sa Portland Trail Blazers. Ito yung ayaw natin na maulit kay Kai Sotto ang hindi siya makapaglaro kaagad. Sa unang tatlong laro ng Orlando Magic ay hindi nakapaglaro si Kai Sotto laban sa team ng Detroit Pistons, Indiana Pacers at New York Knicks, kaya naman malamig na si Kai Sotto at mababa ang kumpiyansa. Kung pinainit lang sana ng coach nila na si Dylan Murphy itong si Kai Sotto ay mas maganda pa sana ang naging laro nito laban sa team ng Portland Trail Blazers.